Yan, mga kabalingbing, bunot tayo ng punla. Yan, para dito sa ating pinagpunlaan. Variety na TH ito. Pagandang klaseng palay, punla. Dali pang bunutin, guys. Naglame nga bunutan. Nag-quality dati puon na. Binislak. Ano kahirap yung magsaka, tas mura yung bilihan ng palay, guys. Oo, pakahirap talaga yung maging mahirap. Quality. Magandang punla.